Hello mga Kabs, ako si Kabos na vlogger, isang housekeeping dito sa bansang Saudi Arabia. At sa video na ito, ibahagi ko sa inyo ang mga limang tanong ng mga interview ng housekeeping kapag kayo ay nag-apply dito sa bansang Saudi Arabia mga Kabs. Itong mga tanong na hinanda natin mga Kabs, ito yung mga karaniwang tanong o mga common na tanong na tinatanong ng mga employer sa Pilipinas kapag kumuha sila ng mga housekeeping o cleaner. May limang English ako dito na question na ginawa at ipapaliwanag din natin sa ating mga kababayan kung paano sagutin at bigyan natin to ng mga halimbawa para makuha nila yung mga idea na ibig nating sabihin para isagot nila sa mga employer. Narito mga Kabs ang unang tanong na halimbawa ibibigay ng employer para sa inyo. Tell me about your previous cleaning experience. So ang ibig sabihin nito mga Kabs, sabihin mo sa kanya ang karanasan mo sa mga una mong kumpanya, mga previous mong experience sa paglilinis mga Kabs. Yun ang ibig sabihin ng employer. So dito mga Kabs, kung saan ka man na-assign noon, saan ka nagtrabaho, na-assign ka ba sa office, na-assign ka ba sa condo, sa mall ka ba? So yun ang i-explain mo sa employer mga Kabs kung anong ginagawa nyo doon, paano kayo maglinis, anong nilinisan mo. Yun ang i-explain mo sa employer mga Kabs. I'm cleaning in office and we are doing vacuum, dusting ceiling, sanitizing chairs and tables. Yun ang isagot mo sa employer mga Kabs kapag tinatanong ka sa mga ganitong tanong na tell me about your previous cleaning experience. Kung ano ba talaga nilinisan nyo? Naglinis ba kayo ng mga toilet, mga bowl, mga pintuan, mga anong mga experience mo sa dati mong kumpanya na nililinisan nyo mga Kabs? So dito tayo mga Kabs sa pangalawang tanong. What cleaning products and equipment are you familiar with? Ano daw yung mga produkto na mga panlinis at mga equipment na familiar ka? Yun ang ibig sabihin ng employer sa tanong na to. So ano ba yung, unahin natin mga Kabs yung cleaning products. Pag cleaning products mga Kabs, ibig sabihin nyo ginagamit nyo na panlinis katulad ng mga Zonrox, yung mga chemical mga Kabs na degreaser. Yun ang ibig sabihin ng cleaning products mga Kabs. At sa equipment naman mga Kabs, ang mga equipment, yung ginagamit nyo na mga machine. Halimbawa, polisher, scrubbing machine, carpet shampoo machine. Yung mga machine mga Kabs na ginagamit nyo sa paglilinis doon sa kumpanya na pinapasukan nyo noon. Tapos unahin natin ang mga cleaning products. Ang ibig sabihin ng mga cleaning products mga Kabs, gaya ng mga chemical.
Metal polish, yan ang mga cleaning products mga Kabs. Stride Citrus, yan ang mga cleaning products. Degreaser mga Kabs. Zonrox, yan ang mga cleaning products mga Kabs. Mga pang-sanitize, mga panlinis ng sahig, stripper, yun ang mga pang-scrubbing na stripper na ginagamit mga Kabs. Yun ang mga cleaning products mga Kabs. Mga Virex, mga antichlor, mga pang-sanitizing. Dito naman tayo mga Kabs sa equipment. Yung mga unang-una dyan mga Kabs, yung mga vacuum. Yung mga vacuum sa carpet, yung mga wet and dry na vacuum, yung mga pantubig na vacuum, ginagamit sa mga mall, kung may mga baha, ginagamit yan sa mga, kung anong mga carpet na binabacuum, mga gilid ng mga elevator, escalator, yan ang mga cleaning equipment mga Kabs. Polisher, yan ang mga cleaning equipment mga Kabs. Scrubbing machine, yan ang mga cleaning equipment mga Kabs. At iba pang mga cleaning equipment na alam mo at sabihin mo sa employer kung anong mga experience mo, kung anong ginagamit mo mga cleaning equipment doon sa previous mo na trabaho, doon sa dati mong kumpanya mga Kabs. Sa pangatlong tanong, how do you prioritize your cleaning task? Paano mo daw pinapriority ang iyong cleaning task? So, sa pag-priority sa mga cleaning task natin mga Kabs, kailangan susunod tayo dun sa mga schedule. Halimbawa, schedule ngayong oras na to ay CR. Sunod naman ay electrical room. Sunod naman ay machine room. Yun ang mga cleaning schedule mga Kabs. Kung paano ka mag-prioritize. Anong mga priority na uunahin mo. Sa mga mall, sa mga condo, may mga priority mga Kabs na dapat mong unahin na linisan mga Kabs. Yun ang ibig sabihin dito. Ang isagot mo sa employer mga Kabs ay ganito. I prioritize my cleaning tasks by creating and following schedule and using checklist. Yan talaga mga Kabs ang importante. Mag-follow ka sa schedule at saka may checklist talaga na sinusunod kung alin ang sunod mong lilinisan mga Kabs. Yun ang isagot mo sa employer. Number 4 mga Kabs. Can you describe a time when you handle a difficult cleaning situation? I-describe mo daw sa kanya kung paano mo i-handle ang mga sitwasyon sa paglilinis na medyo mahirap. Eh, di ba mga Kabs, may mga sitwasyon na paglilinis natin na medyo mahirapan tayo. Paano daw natin i-handle yun? Di ba daw tayo ma-stress, matoxic? Paano natin i-handle na matapos yung lilinisan natin, matapos yung trabaho natin? Kaya natanong ito mga Kabs dahil gusto nilang alamin mga Kabs kung hanggang saan yung pasensya mo sa paglilinis ng mga mahirap na sitwasyon mga Kabs. Kaya natanong itong tanong na ito mga Kabs para sa iyo. So ganito ang isasagot mo mga Kabs. Focus on my job. Take a little breath. Think positive.
And be patient. Yun ang mga sagot na yan mga Kabs. Yun ang isasagot mo sa employer. So yun naman talaga mga Kabs, para matapos mo yung ginagawa mo, trabaho mo, yung task mo, kailangan mag-focus ka talaga. Tsaka, huminga ka ng malalim. Kahirap man ang trabaho, huminga ka ng malalim. Positive lang lagi. Huwag mairita, huwag mainis, huwag makipagtalo sa supervisor. Gawin mo yung trabaho mo mga Kabs. Tsaka, kailangan habaan mo yung pasensya. B. Kasi minsan mga Kabs, may mga utos ang mga supervisor sa atin na mga housekeeping na medyo mahirap-hirap. Kaya paano mo daw i-handle ang mga ganitong situation? Dito na tayo sa panglimang tanong mga Kabs. How do you ensure safety while cleaning? Paano mo daw masigurado ang safety, kaligtasan sa panahon, sa time na ikay nagtatrabaho? During na ikay nagtatrabaho mga Kabs, paano mo masigurado ang kaligtasan ng mga pasyente, kaligtasan ng mga bisita sa hotel, halimbawa, kaligtasan ng mga tao sa paligid mo habang ikay naglilinis mga Kabs. So alam niyo naman mga Kabs, kapag naglilinis tayo mga housekeeping, anong unang gagawin natin bago tayo maglinis? Unang-una dyan mga Kabs, para ligtas ang ating mga pasyente, mga bisita, halimbawa sa mall, kailangan mga Kabs, maglagay tayo ng caution board bago tayo mag-umpisa maglinis. Yun talaga ang panlaban nating mga housekeeping mga Kabs. Halimbawa mga Kabs, hindi ka naglalagay ng caution board, tas naglinis ka lang dyan, naglinis, mop ka ng mop, may nadulas na customer. Sabihin ng customer mga Kabs, hindi ka kasi naglagay ng caution board kaya nadulas ako eh. Wala ka ng laban doon mga Kabs. Doon pala, hindi mo na mapaliwanag yun mga Kabs. Mahirapan ka na mag-explain doon. Pero mga Kabs, kung bago ka nag-umpisa maglinis, naglagay ka ng caution board at nadulas yung customer, may panlaban ka doon mga Kabs. May paliwanag ka. Ay ma'am, naglagay naman ako ng caution board ma'am, eh, hindi niyo ba nakita? Ganun ang panlaban ng mga Kabs. Eh, pagtanungin ka naman ng management, supervisor, oh, ano nangyari? Ba't nadulas yung customer? Eh, sir, naglagay naman ako ng caution board, hindi lang siguro niyo nakita. So, nandun pa rin yung panlaban mo mga Kabs. Hindi ka agad-agad mabigyan ng sanction ng isang supervisor o team leader mo. Ang isasagot mo dito mga Kabs ay, I put caution board before I start cleaning. Yun ang isasagot mo sa employer mga Kabs. Para naman sa kaligtasan ng iyong sarili mga Kabs, use protective gear like shoes. Halimbawa mga Kabs, kailangan mong gumamit ng steel toe kasi nagbubuhat kayo ng mga mabigat na gamit. Nagbubuhat kayo mga Kabs, halimbawa na aksidente na bagsakan yung paa mo, eh hindi yan ma-damage kasi may safety gear ka, may steel toe ka na sinusuot. Yan ang ibig sabihin mga Kabs. Halimbawa mga Kabs, gumamit kayo ng mga chemical. So ang gagamitin mo dito mga Kabs para hindi matalsikan ang iyong mata mo, hindi matalsikan ang mata mo, pag chemical ang ginagamit mo, gumagamit ka rin ng face mask mga Kabs. So ang sasagot mo sa employer mga Kabs, I use face mask for before I start my job, for mag face mask ka para sa iyong safety din sa sarili mo.
Gloves mga Kabs, para hindi masisira yung kamay mo sa mga acid. Halimbawa, gumagamit ka ng acid na chemical, hindi masira ang kamay mo, kaya maggamit ka ng gloves mga Kabs. Kung nag-interview sa inyo ay galing sa hospital, hospital kayo ma-assign, ang mga tanong ay ganun, sabihin mo mga Kabs, I use PPE gown before I start my work. Ganun. PPE mga Kabs, PPE gown yung pang-protect sa sarili mo para kung may mga pasyente na delikado yung sakit mga Kabs, hindi ka mahawa. May gown ka na sinusuot. Yan ang ibig sabihin mga Kabs. At yung mga nabanggit natin mga Kabs, yun ang ipaliwanag mo sa employer na nag-interview sa'yo. Kung paano mo protektahan ang iyong sarili, paano maging safety sa kaligtasan ang mga pasyente, mga customer, paano mo masigurado ang mga kaligtasan nila mga Kabs. Kahit saan kayo mag-apply mga Kabs, Oman, Qatar, baka ma-encounter nyo sa isa sa mga binanggit natin na mga question ng mga housekeeping interview mga Kabs. Depende lang mga Kabs sa employer nag-interview. Kung nag-interview sa inyo ay may knowledge talaga sa housekeeping, medyo mabigat talaga ang mga tanong na bibitawan niya para sa inyo. Dito naman tayo mga Kabs sa mga tips sa pagsagot ng mga tanong kung paano. Unang-una dyan mga Kabs ay maging tapat sa pagbahagi ng iyong karanasan sa pagsagot ng mga tanong. Magalang na tono, laging professional ang mga sagot, lagyan mo ng action bawat sagot mo sa employer para makonvince siya na professional ka sumagot, honest ka, at totoo ang mga sinasabi mo mga Kabs. Lagi kong sinasabi sa ating mga kababayang Pilipino na kapag na-interview kayo, lagyan niyo talaga ng konting action at huwag niyong kalimutan mga Kabs, mag-smile sa employer mga Kabs. Kasi yun ang pinakagusto nila na mag-smile ka. Kahit hindi mo masagot yung tanong gaano mga Kabs, mag-smile ka. Kasi ibig sabihin nun mga Kabs, kahit nahirapan ka na sa trabaho, nakangiti ka pa rin. Parang iniisip nila yung ganun mga Kabs. At panghuli mga Kabs, ito yung pinaka-importante. Kailangan pag-interview mga Kabs, nakafocus ka dun sa mukha ng employer. Yung eye-to-eye contact mga Kabs. Ito yung pinaka-importante mga Kabs. Hindi yung ini-interview ka mga Kabs kung saan-saan ka nakatingin tapos nagsasagot ka sa kanya. Yan pa lang mga Kabs, baka bawasan na yung puntos mo. Ay, wala to. Hindi to ano mga Kabs. Hindi ito seryosong tao na to. Kaya kung saan-saan nakatingin pag sumagot siya. At panghuling tips ko sa inyo mga Kabs, kapag kayo ay papasok sa interview, pagpasok nyo pa lang sa pintuan mga Kabs, sabihin nyo kaagad sa employer, mag-greet kayo mga Kabs. Good morning sir. Pag pinaupo naman kayo mga Kabs, sabihin nyo, thank you sir. Magalang to mga Kabs at matinong kausap. Sa sunod mga video, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel para ma-notify kayo sa mga sunod na mga video na ating gagawin. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta.